May isda kaya dito? Wala kasing ulam sa bahay. Manghuli ako. Tingnan natin.
Mm?
Ito, meron. Meron, meron naman. Tuloy natin. Sumabit pa. Ano ba to? Dito na lang. Oh. Yan, dito na lang. Yeah. Huli tayo ng isda. Walang ulam sa bahay. Kagutom na.
Mm?
Wala pa rin yung ano ko, sweldo. Ano ba to? Wala na yata dito ang isda. Yan. Makuhuli lang ako isda. Inggit naman yung isa. Oh, ang hirap ng buhay.
Anong ginagawa ng tarantado dyan? Nanguhuli ng isda. Lubid yung gamit. Makakahuli ba yan? Siraulo talaga itong taong to. <laughs> Sobrang siraulo. Anong pain kaya niya dyan? Ba't nanguhuli ng isda? Pupuntahan ko yon. Ah, anong ginagawa mo dyan?
Nanguhuli ng isda. Walang ulam eh.
Ba't makakahuli ka niyan? Na yung pain mo, i-plastic yan.
Oo! Eh,
Paano kakainin ng isda yan?
eh meron dito. Nakita ko eh.
Siraulo gago ka eh.
Meron, pwede yan.
Naglalaro ka lang, naglalaro ka lang yata dyan.
Nanguhuli ng isda, naglalaro. Pwede yan.
Eh, ba't lubid yung ginagamit mo?
Eh, ganito yung kasanayan namin dati.
Is, isa na, yung ginamit mo, yung nylon, hindi yan. Paano kakainin eh? Walang pain, walang sima.
Meron! Ayun o.
Eh, gago yung ano mo eh. Hindi naman makahuli yan.
Mo, ma Pag makahuli lang to, tingnan mo, inggit ka.
Sira ulo ng taong to. Eh, paano makahuli yan? Eh, plastic yan.
Agay! Iinggit ka talaga pag makahuli lang ako.
Inggit sabihin mo, naglalaro ka lang dyan.